Good morning everyone. May project tayong Gixxer. Ito ay hindi umandar dahil dito sa sitwasyon na to naman. Ito, lumuwang lahat. So try kong higpitan to. So nakarelax yung cams. Try natin higpitan. Okay. Tingnan natin kung mahigpitan siya. Kasi kung loose thread to, lahat, kailangan mag oversize tayo dito. Ay sus, wala na. Loose thread na. Ay sus. Wala na, hindi na kapit. So ang gagawin dito, oversize. Delikado to. Higpitan ko rin dito sa kabila. Ito, loose thread na to. Sus, 11 na pala. Ay, G's pa pala. Pero rough thread na siguro. Higpitan ko ng sagad. So, ang gagawin nito, machine shop, maugot to. Ay, wala na. Wala na. Awit na, awit. Kabila. 10 mm din. Kabila. Ay, wala. Wala na.
Wala na yan, bukas siguro yan.
Umangat lahat. So, isa lang solusyon nito, papalitan yung head or ibabaon pa yung thread. Isa lang solusyon nito, maghanap ng pinaka mahabang bolt. 8 mm siguro, mag-order na lang ng 8 mm. Orderan na lang to mas mahaba. Ipabaon pa doon sa pinakababa yung pinaka-thread niya. Pare-thread to sa machine shop. Halos lahat ano, bumigay. So ang mangyari dito, top overall. Tapos linisin na rin tong carb para pag salpak, isang kick lang, andar kaagad. Wala na. Hindi natin alam din, baka may singaw ang barbula nito. Wala na lahat. Loose thread, loose thread, loose thread, loose thread, loose thread. So baklasin ko yung isa para makita kung gaano kahaba yung bolt. So kailangan ibabaon to ng ano para magamit pa to ng matagal. So ganito, re-regrind na rin to.
Okay. So, mahaba na pala siya. Ito na yung ano, wasak na yung thread doon sa baba. So, mag-add ulit ng half inch. Ganito kahabang thread. So, alright. Okay. Ito na yung project na matatagalan na naman siguro to. Okay, hanggang dito na lang. Alright.